Earth signs, tignan po natin kung ano ang mensahe para sa'yo ngayong araw. Keep in mind po na ito ay general reading lamang, so hindi po lahat ay makaka-relate, so be open-minded. Sa mga hindi pa po nakasubscribe dito sa ating channel, please subscribe na po kayo and palike na din po ng ating video. At sa mga nais naman pong mag-avail ng ating private readings, Lucky Stones and Amulet, makikita nyo po yung link sa description box below. Tarot Intentions by Aliana Reyes. So we have freaking beautiful. Number sixteen, it's better to be absolutely ridiculous than absolutely boring. So be authentic. Yan po yung sinasabi sa inyo dito ni Universe. Be authentic. Hindi mo kailangan magpanggap na kahit sino. Okay, just be yourself. Ayan. So enjoy life. Uh, tanggapin mo, accept mo kung sino ka, yung mga features mo, yung mga flaws mo. Tanggapin mo, okay? Love yourself. Give time for yourself. Tignan natin kung ano pa ang mensahe. Minsan nakakalimutan natin yung gawin talaga sa totoo lang. Sa sobrang dami nating mga responsibilities. Tignan natin earth signs. Ayan. So be proud kung sino ka. Be confident. We have ascension. So may mga pagbabago sa life mo or the way you think. We have it's all good. Mukhang magaganda yung mga mangyayari sa'yo ngayong araw na ito. We have that card. This is transformation. Ayan. So, kung meron naman daw kayong kailangan baguhin sa sarili ninyo para mas maging better pa yung life ninyo, di ba? Is gawin nyo din naman. So, wag din naman kayong matakot sa pagbabago. Wag kayong matakot sa changes na kailangan maganap sa life ninyo. Tignan natin. Ano pa po ang mensahe, Spirit Guide? So, kuha pala tayo dito. Mensahe pa po natin. We have stepping into power. You are strong beyond measure. So, yung iba po sa inyo, ayan, malakas talaga kayo. Earth signs. Kaya wag nyong, ano ba, wag nyong i-underestimate yung sarili nyo at yung mga kakayahan po ninyo. Tignan natin kung ano pa ang mensahe for you. Ano itong ascension? Ano po itong ascension, Spirit Guide? We have, ayan, Knight of Cups. So, may mga ano dito, mga big offers na paparating sa'yo. May mga, uh, mga bagay ka na sabihin natin na yung mga ideas mo, Earth signs, pwedeng ano na siya, a-actionan mo na siya or dapat mo na daw siyang actionan. Meron tayong It's All Good, Queen of Wands. Ayan, you're very passionate. So, lalabas talaga yung sabihin natin yung Yung the love, yung love mo sa ginagawa mo, yung pagmamahal mo sa ginagawa mo, lalabas siya ngayon, earth sign. So, mas magiging passionate, mas magiging inspire ka pa ngayong araw na ito. So, we have Ten of Swords. So, yun nga lang, meron kasing kailangang matapos dito sa life mo. Or sabihin natin, may mga bagay na parang kahit ibigay mo yung best mo, kung hindi talaga para sa'yo, earth signs, hindi talaga siya magiging para sa'yo. So, dito naman, you should learn how to let go ngayong araw sa part na yan ng life mo. So, we have King of Cups, stepping into power. So, yung akala mo, di ba, uh, tatahi-tahimik ka lang dyan. <laughs> Earth signs, yun pala, ito. You're very compassionate. You're strong. Strong pala yung ano mo, yung emotional being mo, you know. You're a strong one. Siguro sabihin natin, minamaliit ka ng ibang tao sa ganitong aspect ng life mo, pero pagdating sa emosyon mo, doon hindi ka nila, wala silang masasabi pagdating dyan. Kasi you're very compassionate. Um, kaya mong intindihin yung isang bagay or yung mga sitwasyon na pwedeng sa ibang tao hindi nila magets bakit naiintindihan mo yon, bakit iniintindi mo yung bagay na yon. Pero kasi malalim ka, earth signs. Malalim kang mag-isip, malalim kang umunawa. Tignan natin kung ano pa yung mensahe para sa'yo. Tingnan natin. Ito oh, nakikita ko yung iba sa inyo. Siguro hindi naman sa na-forgive nyo kaagad yung isang tao na gumawa sa inyo ng mali. Pero kaya nyong intindihin. Nandun yung parang nadja-justify nyo pa bakit nila ginawa yung bagay na yon. Tignan natin. Kaya minsan may mga naiinis sa'yo, earth signs, kasi bakit iniintindi mo yung taong yan, eh nasaktan ka na nga ng tao na yan. Pagdating sa trabaho, we have Six of Cups. Marami po sa inyo, pwedeng medyo matagal na kayo dyan sa work ninyo. Hindi naman sa nagtitiis, siguro yung iba sa inyo, yes, nagtitiis kayo kasi meron kayong pamilya. Ah, hindi nyo alam kung ano pa ba, ano ba yung mga pwede ninyo pang gawin, di ba? Pero meron po dito kasi nandun na din yung utang na loob. Yan yung nakikita ko dito. Kaya yung iba sa inyo, or siguro mabait naman kasi yung, sabihin natin, hindi gaanong toxic yung environment. Kaya nakakatagal po kayo. And yung iba talaga sa inyo, no choice. Kaya nakakatagal kayo dyan sa inyong trabaho. Tignan pa po natin ano pa yung mensahe. Pero meron dito pala nagdadalawang isip na oh. Siguro may mga offers na dumarating sa inyo. Try nyo pong i-accept or try nyo i-consider yung mga opportunities na yan. Kasi pwedeng baka dyan pa kayo mas mag-grow. Pagdating po sa, ayan, kaya lang kasi ang nakikita ko kasi dito, gusto mo kasi long term talaga, earth signs. Pag nagpaplano ka, pang long term talaga siya. We have the Hanged Man. Meron tayo ditong Three of Cups pagdating po sa inyong negosyo. So, pwedeng meron kayong mga third parties na kausap dito and medyo naguguluhan kayo kung sino ba yung i-accept ninyo. Pwede rin na may mga nag-uunahan dito, earth signs, pagdating sa business mo. Uh, nag-uunahan ba yan sa pag-reserve? O kung nag-uunahan sila sa pag-reserve, paunahan din mag-down payment. Ayan, kung sino yung unang mag-down payment, yun po yung tanggapin ninyo para less stress.
Okay, maganda po yung inyong, ano dito, yung inyong uh, sales ngayong araw. And nakikita ko din, pwedeng may sinacrifice ka na isang occasion, isang occasion, earth signs, para sabihin natin, magbukas talaga yung business mo. So, pwedeng, oo, it's either sa ibang araw ka na lang pupunta, dun sa, kunwari sa celebrant, ganyan, kaysa isara mo yung business mo. So, parang, uh, inuuna mo talaga tong business mo, hands-on ka talaga, at marami kang sinasacrifice para dito. Tignan natin. Siguro yung ibang tao, hindi ka rin talaga nila naiintindihan. Pero kasi, you have dreams kasi na hindi mo naman pwedeng sabihin sa kanila. At saka huwag mong sasabihin kasi baka ma-evil eye nila. We have the moon. Pagdating yan sa money, we have four of wands, diba? Nagsasacrifice ka talaga para sa family mo, para sa future ng family mo, para sa kanila. Yung lahat ng ginagawa mo, earth signs. Maaari ngayon, hindi pa nila yan naiintindihan. But soon, maiintindihan ka rin nila. Pagdating sa in a relationship, meron tayo, ah, sa mga single pala ito, meron tayo ditong Four of Cups. Ayan. So, meron dito, pwedeng hindi na kayo happy, na ano ba, hindi kayo happy na single kayo. Meron bang ganyan? Or pwede po na may mga nanliligaw naman sa inyo dito or may mga nililigawan kayo pero nababasted kayo. So, siguro, yun yung transformation na, gus-, na kailangan mong gawin. Oo. Diba? Improve yourself. Diba? Improve yourself. Kung kinakailangan mong magbago ng outfits, yung syempre yung komportable ka pa rin naman, diba? Gawin mo. Yan. Lalo na kung nanliligaw kayo. So, be presentable. We have Six of Wands. Para naman po ito sa mga in a relationship. So, marami tayo ditong mga in a relationships na matagal na yung relationship ninyo. So, parang ano na siya, papunta talaga siya sa marriage. Doon po talaga papunta yung inyong relasyon. Ayan o. Marriage yan o. Actually, dalawang card na yan. Marriage card yan. Tignan natin, Eight of Cups para naman sa mga mag-asawa. So, sa mga mag-asawa naman natin dito, puro sacrifices yung nakikita ko dito. Pero alam nyo, earth sign, sulit naman talaga yung sacrifices ninyo pagdating sa inyong family. Kaya, hindi ko naman sinabi na mag, hindi ko masabi na mag-relax kayo dito. Pero, ayun po, parang alisin nyo muna yung mga worries ninyo pagdating sa inyong married life, pagdating sa inyong pamilya. Kasi yung mga sacrifices nyo naman po ay magiging fruitful naman yan. We have cassette. Yan. So, kailangan po ay nagmo-move forward tayo. Earth signs, yun yung sinasabi sa'yo dito ni universe. Kasi pag laging kang bumabalik sa nakaraan, tapos, alam mo yun, yung iba kasi sa inyo bumabalik kayo sa, kanar- sa nakaraan. <laughs> Ano ba yung sinasabi ko?
Tapos, full pa rin yung emotions ninyo. Parang kung ano pa rin yung emosyon ninyo before sa nangyari na yun, yun pa rin yung emotion ninyo kahit binabalikan nyo na lang. So, okay lang naman siguro balikan yung isang bagay, pero alam ninyo na hindi na yun nakaka-trigger sa inyo. Ang sarap sa feeling kapag ganun. Yung parang pag naka-move on ka na, diba? Pag naisip mo yung taong yun, yung ginawa sa'yo nung taong yun, hindi na sobra-sobra yung emosyon na ibibigay mo. Hindi na sobra yung energy na, na makakain nung oras na yun or nang nararamdaman mo na yun kasi pwedeng wala na. Diba? Parang ordinary na lang na nangyari yun sa'yo. Mm-mm. Ordinaryo na lang yung tao na yun para sa'yo. So, ayan, mag-move forward po kayo dito. Kasi madami pang paparating na blessings para sa inyo. Kung meron man earth signs, hindi magandang nangyari sa araw ninyo ngayon, move forward. Okay? Mag-move on kayo kasi matatapos din yan. Tomorrow is another day. twenty-four, sixteen, eighteen, eight, eighteen, two, twelve, seven. Ayan po yung mga lucky numbers mo. So, ang repeating number mo is eighteen. Ayan po. So, may mga matatapos, matatapos dito na ano, na mga sitwasyon sa life mo. Ayan, may mga bagay dito na pagtutuunan mo ng pansin kasi kailangan na niyang matapos. Ayan, may mga gawain ba kayo na kinal-, nakaligtaan, earth sign? So, ayan po, baka <laughs> hindi nyo na talagang harapin ulit. Yan lang po, mag-ingat kayo always. More blessings to come.